Sa halos 2 taong nawala si BB Gandanghari sa bansa, hindi pa rin daw makaget over si Robin Padilla sa pag-change image ng kapatid niya. Kailan nga ba niya matatanggap na iba na si Rustom? Ikwento mo, Laila Chikadora.
I don't wanna comment because I don't wanna say anything na pwedeng pagsimulan pa ng mga sama ng loob.
Malaman ang naging sagot ni BB Gandanghari nang tanungin sa paparazzi noong Sabado tungkol sa kanyang pamilya. Kaya nang matsyempohan ng media ang kuya niyang si Robin Padilla, di naiwasang tanungin siya tungkol sa pagbabalik ni BB.
Kasi dumating nga si Rustom. Oo, kaya gusto ni Rustom. Oo.
Aminado si Robin, hanggang ngayon hindi pa rin niya tanggap ang pagbabago sa kanyang kapatid.
Shocking pa eh. Nasa state of ano pa kami, shock.
May puwang pa kaya kay Robin para tuluyang tanggapin si BB?
Darating tayo dyan isang araw. Oh, sa ngayon, hindi kami okay.
Sa paparazzi din noong Sabado, may recorded interview ang mami nilang si Eva Carino na welcome at miss na miss na niya si BB. Say dito ni Robin.
Ah, si Mama, nako eh, yun ang pinaka-relax sa lahat. Oo, siyempre, ano na siya eh. Alam naman niyang kanyang mga anak ay matatanda na.
Pagkatapos interviewin si BB nung weekend, plano naman ngayon ng misis ni Robin na si Mariel na mag-organize ng Padilla Family Reunion sa Holy Week. Dahil dito naging usap-usapan na tila sumisipsip yata sa buong family si Mariel. Sagot naman ni Robin.
Sasabihin sa'yo ni Mariel, hindi. Concern lang ako sa asawa ko. Yun lang ang sasabihin niya. Si Mariel, ginagawa niya lahat yan. Kasi gusto niya, masaya ako.
At yan ang latest aksyon sa showbiz. Laila Chikadora, News 5.